Patuloy na nakakaapekto ang easterly sa bahagi ng Luzon at Visayas, habang maaliwalas na panahon naman ang nararanasan sa nalalabing bahagi ng bansa. Samantala, patuloy pa rin na binabantayan ng PAGASA ang namataang L P A sa labas ng P A R. Ang ulat panahon mula kay Jen Garcia.
Sa weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center ang patuloy na pag-iral ng easterlies sa bahagi ng Luzon at Visayas, kaya inaasahan ang maulap hanggang sa maulang panahon sa mga lugar na ito. Habang maaliwalas sa panahon naman ang nararanasan sa nalalabing bahagi ng bansa. Pero asahan pa rin ang mga panandaliang pag-ulan sa hapon o sa gabi na dala ng mga isolated thunderstorms. Samantala, patuloy na binabantayan ng PAGASA ang low pressure area sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Ayon sa Weather Bureau, mababa ang posibilidad nitong maging bagyo sa loob ng twenty-four oras. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas, sa Cotabato City maglalaro agwat ang temperatura sa twenty-four to thirty-three degrees Celsius at nasa forty percent ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwat ang temperatura sa twenty-two to thirty-one degrees Celsius at nasa ninety percent ang tsansa ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa twenty-two to thirty-two degrees Celsius ang agwat ang temperatura at fifty percent ang tsansa ng uulan. twenty-five to thirty-two degrees Celsius naman ang magiging agwat ang temperatura sa Davao City bukas at forty percent ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa twenty-four to thirty-two degrees Celsius ang agwat ang temperatura at fifty percent ang tsansa ng pag-ulan. twenty-five to thirty-two degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ang temperatura sa Zamboanga City bukas at sixty percent ang tsansa ng uulan. Ang Lanao del Norte papalo bukas sa twenty-two to thirty-two degrees Celsius ang agwat ang temperatura at nasa fifty percent ang tsansa ng pag-ulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng twenty-two to thirty-one degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa ninety percent ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang five forty-seven ng umaga at lumubog ng five thirty-six ng gabi. At yan ang latest mula sa ating iWeather Center. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.